Yun, so hello mga idol, so magkaano po tayo, magmukbang ng ano, ng mga ano dito sa probinsya natin mga idol, kasi dito, ito nakikita nyo to, ano to, balingbing to, tapos ito ano kay?
<laughs> Sampalok.
Sampalok, ito. Ito mga idol, ang tawag dito sa ano, sa Bicol sa amin, sampalok, yun.
Sampalok, tama rin ba yan?
So dapat natin ano to idol, mga ano, imukbang natin to para masarap naman ano, kasi ano tayo maano, kumbaga sa Bicol ba, maalsum ba sa Bicol?
Ano yan? Maasim, maasim.
Maasim, maasim. Yun. So kakain natin to guys para ano, kasi masarap to eh sa ano.
Tagal na.
Sarap to guys. Mukbang mukbang na. Go.
Sampalok guys.
Masarap to guys, ano. Sarap po, masarap, sobrang sarap. May sili. Suka na may sili, tapos may asin. Sarap. Ang sarap po guys.
Hinog na siya. Kaya ano? Sa Bicol pala. Bye.
Sobrang tamis guys, sobrang tamis kasi ano, sobrang tamis na po.
Ang sobrang tamis.
Ang tamis na. <laughs>
Matamis maasim yun. Sobrang tamis tapos ilalagay mo sa maasim. Maanghang ba?
Maanghang po, maanghang.
Try nga natin.
At maging masaya po tayo mga idol kahit gaano kahirap yung buhay natin, maging masaya tayo, maging positive na siguro tayo mga idol.
Masarap yung ano, sausawan sa ano, kamuting kahoy.
Oh, masarap talaga dito sa probinsya mga idol, yun, maghanap ka lang ng gulay dito, sobrang ano, madali na makahanap dito ng gulay kasi, pero pag walang gulay, wala talaga.
Yung sinaing na kamuting kahoy. Wala, wala.
Grabe mga idol, sobrang sarap talagang kainin ganito. Simpleng buhay lang sa ano, pero sobrang sarap talaga.
So bago talaga makain, kailangan paghihirapan talaga. Babalatan muna.
Paghihirapan mo muna talaga.
Kailangan talaga balatan. Kaysa kainin mo yung balat.
Kinukuha ko ng duga. Mga idol, balingbing. Sa Bicol, balingbing.
Hinog na siya guys.
Hinog na siya, pero sobrang sarap kasi matamis talaga siya, promise.
Pero ako naman, gusto ko talaga niya yung ganito pa. Tapos dudukot sa asin. Yun ang gusto ko eh. Wala na. Wala na. Uy, may hubal.
Ito, ano, sampalok. Alam siguro ito ng karamihan.
Kaya naalala ko na nung bata pa kami. Ito, ganito.
Oh.
Aakyat kami dito. Tapos, ano, pag dadalhin namin doon sa eskwelahan. Tapos binibenta ko na piso yung isa. Meron akong baon.
Di ba? Kailangan natin ng ano, ng diskarte sa buhay. At kailangan natin ng diploma. Siyempre, kung papipiliin ka, diskarte o diploma. Pares din yan kasi nag-aral ka nga para maging magaling na employee, yun lang. Tapos kaya kailangan mo ng diskarte sa buhay kasi kailangan mo ng diskarte. Maging ano, maging pag may diskarte ka sa buhay, pwede kang makano sa pag-aaral mo kasi madidiskarte ka kung saan ka mag-aaral ng pagkain, mag-aaral ng pambaon, ganun. So, kailangan mo ng diskarte din sa buhay. At yun. Kahit gaano kahirap yung mga buhay natin mga idolo, huwag natin ano, maging positive lang tayo always. Maanghang siya, maanghang kasi may sili. <laughs>
Tapos <laughs> kanina, ininom mo yan.
Ininom ko kanina yung ano, yung suka.
Kala mo hindi maanghang. Kaya nagmumukbang bago mag-ani ng palay.
So mga idol, so yan, ito yung ano namin sa palayan daw. Magaan ng palay. Kasi kung paano makahanap ng makakain na pa doon.
Oh.
Paano makahanap na makakain.
Para lang may mano, may benta.
Oh, kasi ito si Kuya Edwin, sulong buhay talaga sa buhay.
Palay.
Asan yung mga magulang mo, Kuya Edwin?
Wala na, patay na.
Wala na yung magulang niya.
Oh.
Halos mag-isa na lang siya sa buhay.
Wala na akong magulang guys, kahit isa walang natira.
Kaya, oh, kaya sinasamahan ko na lang siya kahit mag-video na lang po.
Kaya yan. Kaya nga si Alex din na, tapos si yung kapatid niya. Tinuturing ko na din silang ano, kapatid.
Kasi,
Kasi parang pamilya ko na din sila.
opo.
So kami lang yung nagdadamayan. Pag may problema ako, dinadamayan nila ako. Pag may problema sila, dinadamayan ko din sila. So ganun lang. Kailangan nagdadamayan lang.
Nagtatagmalan tayo, nagdadamayan tayo.
So, yun kahit ba sa kung ano na lang nadidiskarte ko dito na para lang may makain, ganyan. Tapos yung hanap buhay ko is yung pagtatanim-tanim.
Ang hanap buhay ni Kuya po magtatanim-tanim po.
Oo.
So kami na po, halos wala po kami magkakapatid. Ako po yung panganay sa amin. Ginagawa na lang namin po mag-aral. Minsan nakikitrabaho din sa construction. Construction po kasi trabaho lang po ng papa ko. Construction lang po. So, pero hindi ko nilang yung construction kasi marangal na trabaho yan eh. Naranasan ko din po mga lakal, pero yun, be positive pa din po ako. Yun, palaging masaya din po ako kahit paano, pero minsan malungkot, minsan masaya. Yun lang yung buhay natin. Kasi normal sa mga tao yung may problema sa buhay.
Ayan, salita. Kahit mahirap guys, laban lang. Kasi gano'n naman talaga. Lahat naman ng tao, binigyan ng pagsubok. Walang pagsubok na hindi nalalagpasan.
Tama.
Pero ang kailangan, yung pagpupursige, yung tsatsaga, yun lang kailangan guys. Kasi hindi madaling maabot yung gusto nating maabot sa buhay kung hindi natin pagtsatsagaan.
Good advice, good advising. At saka mga idol,
Basta yun, ano, basta yun lang. Basta yun lang yung advice ko sa mga kabataan is ano lang, laging positive lang sa inyong mga pangarap, sa inyong mga gustong gawin. Maging ano lang, positive lang lagi tayo na mangyayari at mangyayari yung mga gusto natin.
oh, mga idol, so para sa inyo, ang gawin nyo lang yung ano, yung para sa inyo, kung ano nararapat. Kasi ako mga idol, halos lahat ng panghusga, naranasan ko yung panghusga. Pero hinahayaan ko na lang yung mga taong mapanghusga po mga idol po kasi inisip ko na lang, magiging masaya ako sa buhay ko. Wala na akong ano diyan, hayaan ko na lang sila, yung mga tao na nanghusga sa akin, hayaan ko na lang sila. Basta ako patuloy lang ako sa pangarap ko para sa mga kapatid ko, yun lang yung goal ko. So ayun to, dapat maging masaya din tayo. So kahit paano.
Yan, mukbang muna tayo mga idol pa. Ano mga idol ba kasi mukbang na tayo. Isa pa mabilis pa masalita mga idol kasi po nag-rap po talaga ako. Simula nung bata pa po ako, nag-rap po talaga ako. Halos ako lang yung bata na maraming talento, pag-rap, pag-drawing, pag-beatbox, at kahit ano pa.
Pero ang payo ko sa iyo, kailangan maging masaya din tayo kahit paminsan-minsan.
Kasi
At huwag mong kainin yung buto.
<laughs>
Baka nilunok mo na.
kinain ko na yung buto kasi kasama na yun sa ano.
Hindi, baka nakakalimutan mo, baka bigla mong nilunok yung buto ng sampalok.
Kinain ko na yung buto ng sampalok mga idol, joke lang.
Maraming ano, pwedeng gawin sa sampalok guys. Pwede siyang gawin candy, pwede niyang maibenta na yung mga candy-candy. Oh. Tapos, kapag hilaw pa siya, pwede siyang ihalo sa mga ulam na mga niluluto. Like sinigang.
Oo, sarap nga ito mga idol eh.
Diba?
Oo, sobrang sarap no.
Sinigang na sampalok.
Grabe ang anghang talaga mga idol. So, yun, salamat po sa mga idol sa suporta po sa akin. Thank you, thank you po. Thank you for supporting. <laughs> Thank you po yung supporting po mga idol. So, stay positive lang tayo ulit mga idol po. So, ako yun, mag-aaral na po ako. So, yan, aral-aral na po. Pasensya na po ako kung minsan hindi ko po kayo napapasaya. Pero gagawin ko po yung best ko para mapasaya ko po kayo mga idol po. So, yan, salamat po sa nagsuporta po sa akin. Thank you, thank you po. And super thankful po sa lahat po ng tumulong po sa akin. Thank you, thank you po talaga. At yun, ginagawa ko lang yung best ko mga idol kasi yun, mahal kasi ng bigas ngayon eh. So, sobrang problema kasi isipin mo, iniisip ko lang yung kapatid ko, yung makakain sila sa araw-araw. Eh, yun lang yung iniisip ko sa buhay. Kaya, yun, sabi ko sa sarili ko, stay positive lang tayo. So, maging masaya din tayo. So, salamat kasi kahit papaano, binibigyan pa rin tayo ng sa araw-araw kahit anong pagkain, nakakakain pa rin tayo. Sabi nila sobrang payat ko na daw, pero sa payat ko yung mga idol, ginawa ko lang yun sa ano, sa pagtatrabaho kahit ano pa yung ano, kasi yung kailangan natin maging masipag sa na bata eh. So anong advice mo Kuya Edwin sa mga kabataan na nanonood sa atin ngayon?
Basta yun lang ang advice ko sa inyo guys. Kung ano man ang nakikita nyo, kunyari, for example sa trabaho.
Oo.
Ako, lahat ko ano, sinusubukan. Lahat ko sinusubukan yan. Kasi matututunan nyo yan, matutunan nyo yan. Yung mga, makikita nyo naman yung mga ginagawa ng mga tao, ganyan. So kapag sinubukan nyo yan, matututunan nyo yan.
So tama po.
Tapos, sa mga nag-aaral dyan, yung mag-ano lang, sipag at tiyaga lang.
Tama po mga idol po. Sipag tiyaga lang. So, thank you, thank you po sa lahat pa na nanonood sa atin. Thank you, thank you. And super thankful po sa lahat. So, yun.
Ingat po kayo mga idol and God bless you po sa inyong lahat. Sa pa-support na lang po, Edwin's Vlog and May Pisang TV. Yan mga idol, so pinasok ko tong pag-vlog na to para kahit papaano, yun, makabili man lang ng pambigas kasi yan lang yung kailangan ko sa buhay at makapag-aral lang po ako kasi halos hindi na po kaya pag-aralin ng magulang ko, pero nag-aral pa din po ako. Hindi po kaya pag-aralin ng magulang ko. Sinabi ko sa sarili ko kahit wala akong baon, kahit gutom ako sa paaralan, mag-aaral pa din po ako.
Oo.
So yun lang po. So ginawa ko na yung best ko mga idol. So thank you, thank you po sa lahat ng nagsuporta. Ingat po kayo lagi and God bless po sa inyong lahat.
Ayan guys, bye-bye.